Celine at ni Ivan, doon talaga siya napunta. So, tulad ng sinabi ko doon sa The Making, nung nabasa ko, para bang, para siyang calling na parang kailangan kung, kung sa akin to binibigay, feeling ko kailangan ko tong panindigan, kailangan ko maging boses ng mga babae na, or kahit na sino na may pinagdadaanan ng freedom nila.
Okay.
Kasi naniniwala ako na ang freedom deserve natin lahat kapag hinihingi na talaga ng ng pagkatao mo, di ba?
Z?
Ah, nung umpisa, syempre, parang annulment, ah, marami nang marami na tayong storya na, na napanood na about hiwalayan, di ba? Pero nung nalaman ko na ang storya, hindi kami mag-asawa ni Angelica, na-excite ako kasi parang bago. So, ikaw, ah, parang makaka-relate yung tao, hindi lang sa isang sa isang couple.
Right.
Kumbaga, sa lahat ng characters, yung pinagdadaanan ko na hinihiwalayan at yung pinagdadaanan ni, ni Angelica na nakikipaghiwalay. At syempre, yung mga anak na maapektuhan, yun yung pinaka nagustuhan ko dito sa sa project, lalo na ngayon na may sarili na akong pamilya. Alam kong mas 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 magagawa ko siya ng ng natural, ng natural.
Ng buo. Yes, ang natural. Tama.
Hindi na ako manghuhula kung ano ba nararamdaman ng isang tatay or asawa.